Uh-oh.
Walang helmet yung isa. Baka nakalimutan bigyan ng helmet.
Oh my God.
Mahuhuli yun.
Oh no.
Ayan na mga paps, bali nakakita tayo ng kapatid nating rider na Move It. Siguro nakalimutan niyang bigyan yung pasahero niya ng helmet. Bagay, nangyari na rin sa akin yan, no? <laughs> May pasahero ko dati. Napansin pa nung pasahero kung wala siyang helmet. So, ayan siya. Medyo sasabihan ko na sana siya kaya lang parang ang bilis niya eh.
Huh?
Ayan, bali tinry ko lang na sundan at antayin kong huminto kasi mahirap na magmabilis, syempre may pasahero ako.
Oh yeah.
Ayan, antay ko lang na mag-traffic at masundan siya para masabihan wala siyang helmet. I mean, walang helmet yung pasahero niya.
Huh?
Ayan, nandito kami sa Diamond Road. Dito yan sa ano eh, sa Caloocan. Caloocan to. Caloocan or Quezon City ba? Palabas ng Valenzuela ng General Luis. Ayan. Ayan, medyo nagta-traffic na kaya may chance na ako para masabihan siya kasi baka mahuli, kawawa naman.
Oh yeah.
Ayan.
Paps! Walang helmet! Sakay mo!
Ayan, parang dinedma pa ako ni Paps. <laughs> Pero okay lang yun. Pinaalala ko pa rin sa kanya na walang helmet yung sakay niya. Siyempre, hindi lang basta para mahuli siya. Siyempre, para safety rin ng mga pasahero natin na sumasakay sa motor, di ba? Pagsakay mo kasi sa motor, lagi-lagi dapat naka-helmet ka kahit saan ka pumunta. Lalo na dito, papaliko kami ng Mindanao Hub. Napakadulas ng kalsada dyan at napakaraming sasakyan, maraming truck.
Oh my God.
Delikado. So, kahit na hindi ako move it, niremind ko pa rin siya, syempre. Kapatid natin yan, sa hanap buhay, at para safety na rin yung pasahero niya.
Oh yeah.
Ayan, dito medyo matagal na stoplight. Ayan, sa kanan, papuntang Valenzuela yan. Harbor. Ayan.
Ito yung kanina. <laughs>
Ayan, pasensya na po kayo, natawa ako kasi akala ko hindi niya ako pinansin na dinedma lang niya ako. Ayan, sinuotan din pala niya ng helmet yung pasahero niya. Good thing na rin para safe sila parehas. Hanggang dito na lang mga paps. Ingat tayo palagi. Ride safe. Bye.